Good morning, Santa Cruz! Good morning, Zambales! So Sunday na naman, nandito na naman tayo sa fishing ground natin, sa playground natin. Kasama natin si Mark Deo. Ayan, so today, magje-jerk tayo. So mag-handline tayo today. So kukunin natin mga, ang target natin isda mga <clears throat> trevally, no? So ito yung pain natin. Pangalan nito, Crystallet na kulay orange. Ayan, double hook. Ayan, tapos yung lalagay natin sila dito sa ano, wood spool natin. Tapos lalagyan natin siya ng bato. Ayan. Parang ganyan ginagawa ni Deo. Ayan, itatali yung dahon ng nyog sa bato, tapos siya yung magiging sinker natin para umabot dun sa ilalim ng tubig o dun sa seabed. Pagkatapos nun, pipitik-pitikin na hanggang sa makuha ng trevally.
Bibiglain lang.
Let's go! Hey, first fish! First fish natin, guys. Yan.
Yan.
Ayan o, may
Giant Trevally.
lapu-lapu to. Uy, ano to? Munchong! Trevally! Hihi! Tinamaan pa sa ano.
Pulutan.
Tinamaan sa pispis. First fish natin. Yan.
Second fish ah.
First fish ko first. <laughs> Second fish natin totally. Yan.
Kuya ko, kuya ko.
Ay, salamat! Ay, yung malapit na kayo.
2 kilo. Taas mo dali. 2 kilo, taas mo dali. Pakita nga rito. Dito, dito, dito.
Hey guys! Nakawa na tayong pangahan.
Ano lang?
Yo, naka-strike na si Kael. Malamang talakitok yan. Siyempre. Uy. Ay, Kel. Nakawala, nakawala. Nakawala.
Tang-tang!
Sayang. Sayang, sayang, sayang guys. Bawi tayo, bawi tayo. Uy, baka Mark Deo yan, no? Si Joey, si Joey. Marami ka na? Nakailan ka na? Sana all. Natanggal eh.
Tanggal, sayang.
Oh guys, strike na naman tayo. Medyo mahangin na, pero naramdaman na tayo ng isda. Hopefully, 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 Trevally. Ay, mga matatanggal na guys. Hindi maganda yung pagkataga. Okay. Salamat. Ay, Batangas. Batangas guys, oh, Batangas, oh. Let's go!
Oh, ayan. Finally, nakadali na rin tayo ulit guys. After an hour.
Ano R?
Oh.
So, anong setup mo?
Background natin ngayon ay Pink Palaka by Andre.
Ganda, ganda. Pakita sa video.
Tayo mag-tribali.
Alright.
Sa kamay mo?
Kaya yan, kaya. Ay, baka matatanggal yun.
Lang.
Kaya ka na.
Yan.
Ay guys, naangat ko na pala. Sorry. Nandiyan pa pala kayo.
Diamond Trevally.
Diamond Trevally. Pit, pit, pit.
Pang 17!
Bangos. Bangos.
Pang 17!
Ay, kaya pala. Bangos na babae. Babae, lalaki. Big big guys, big big.
Yon, good afternoon Santa Cruz. Good afternoon Zambales. Sa update natin, time check natin 1:30 AM. AM, PM. 1:30 PM. So ito yung mga ano natin, nahuli natin, updates natin. Yan. Hindi naubos yung bato natin. Ubos na kasi yung ano natin eh. Yung ano to, panali. So ayan, mga nahuli. Taas mo day.
Diamond Trevally.
Diamond Trevally.
At ang tatay niya,
Another Diamond Trevally. Ayan. Dalawang Diamond Trevally.
Pangahan Trevally.
Isang
Pangahan Trevally.
<laughs> sort of Trevally. Ayan.
Paki-ID.
Palagay ng year.
Ayan.
Ayan, yellowfin Trevally.
Yellowfin Trevally.
Pa.
At ang baklang bangus.
Oh. Ano tawag dyan? Ladyfish. Yan. Isa pa.
At mga maliliit.
Dalawang Trevally. Ayan. Meron tayong isang ano, di ba? Mackerel. Ayan. Yung mga huli namin ngayong araw. Let's go!
Hello guys, bye-bye.
Solid na. Thank you sa panonood. Bye-bye!